Araw sa Scorpio kasama ang buwan sa Taurus. Ikaw ang maaasahang mananaliksik. Ang kombinasyon ng Sun sa Scorpio at Moon sa Taurus ay nagmumungkahi ng isang individual na naakit sa materializing mula sa pananaliksik na ginawa. Ang parehong mga palatandaan ay pinansyal dahil ang Scorpio ay kumakatawan sa pera ng ibang tao at ang Taurus ay kumakatawan sa sariling mga mapagkukunan. Kung pinagsama, ito ay magbibigay sa katutubo ng isang mahuhusay na pinansyal na kahulugan. Para sa higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutelypsychic.com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating agad.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498 8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.